Ito mga bro, bibigyan ko lang kayo ng tips para dun sa mga nagluloko na fuel gauge. Yung bang minsan gumagana, minsan naman laging empty kahit na nagpagas na kayo ng 300, nagpa-full tank kayo, pero ayaw pa rin tumaas yung fuel sensor mga bro. So ito yan mga bro. Ito kasi yung sensor natin, ayan oh. Ayan, ito yung fuel, yung floater natin sa valve. Ayan, kung nakita nyo, mayroong mga terminal yan. So dito mayroon sumasayad sa ilalim. Ayan oh. Kita niyo yan mga bro. Ayan ko, yan, kita niyo yun, may dalawa at tatlo. So dito tumatama yan. So dapat, ang gagawin dyan mga bro, dapat tumatama siya dyan. Kasi ito yung floater naman, ito yung walang butas dapat. Ito ano mga bro. So para siyang, ito yung pagka full tank, ito yung gumagalaw. Kasi nga, ano lang naman siya eh. Ganun siya mga bro, ayun oh. Gumagalaw siya talaga siya oh. Ha? Gumagalaw siya.
Ngayon, anong gagawin?
So dito, ang nangyari dito mga bro, nangyari dito, ayan oh.